Good morning, Calamba, Laguna. Andito na naman kami sa aming spot ng pamingwitan. Kasama namin si Paring Jonathan, si Mark at si Angelo. Si Paring Neil ay kumukuha ng pamain. Umpisa na naman ang bakbakan sa panguhuli ng tilapia. Tingnan natin kung anong mahuhuli natin mamaya ha. Abangan ninyo ang mga susunod nating aksyon dito sa uh, lawa ng Laguna. Andito kami sa baybayin na. Hindi na kami lulusok siguro, dito na lang kami sa, ta sa gilid. Para hindi kami mabasa. Hindi mabasa ang aming mga eggs. Okay? Mamaya na lang, update namin kayo. Umpisa pa lang po ng bakbakan ay maliligo na agad si Mark. Nilalamig na. <laughs> Sumabit agad, may mano. Ayun, naka first cuts na tayo. Kanina si Angelo naka first cuts na rin. Kahuli na ng isa. Ayun, dumating na yung bangka ni tatay. Swerte pag nandito yung sa tabi yung bangka ni tatay, nakakahuli kami. Marami po kayo huli? Ah, uh, ayun, tingnan natin yung huli nila tatay kung may nahuli nga dito. Ayun, oh. Oh. Kanduli. Walang hamo, kanduli. Nadali mo. Arroyo. Walang hamo. Ang laki, oh. Wala ng buntot. Nadali na si Mark. Pre, parang may huli.
Nilulubog na.
Ang laki. Oh! Ang laki! <laughs> Walang hamo. Arroyo.
Arroyo.
Ang lapad, oh. Wala ng buntot. Panalo talaga. Maluktot na maluktot yung rod natin, oh. Oh, nagliliter si.
Hmm.
Ganda pa ng fishing reel galing kay Coach the, the Barber.
Panalo yan, pagka ganyan.
Walang hamo, arroyo.
Si Kuya Willie. Si Kuya Willie.
Kuya Willie. Kuya Willie. Pre, ano ginagawa mo dyan?
Luluto na natin yung huli natin.
Ah, lilinisan mo na. Ah, press na press.
Oo.
Buhay na buhay pa yan, ah.
Oo ba?
Anong lut?
Pagkakahuli, rekta agad dito.
Anong uh, putahe ang gagawin natin dyan? Pre.
Sweet and sour.
Lutong kasuyaw.
Ah, sweet and sour. Linisan mo na yung mga una nating huli para meron na tayong pang-ulam mamaya tanghali.
Ay, akin par, may malalaki dun par.
Sige, andito mga kasama natin pamimingwit.
Sige.
Shout out dyan, shout out sa mga tatay dyan.
Mamaya uli.
Galaw-galaw din. <laughs>
<laughs> Ah, ito na. Lulutuin na yung mamaya tanghali. Lumaki!
Huli yan.
Ah!
Huli, huli. Huli yan.
Hinira agad.
Huli na agad yan.
Ang bilis ng pangyayari. Segundo lang. Ang galing, pre. Nakalistisan agad. Ulam na. Ang bilis. Hindi na pinatagal.
Ang galing.
Ang galing. Yan oh. Giling-giling, giling-giling, igiling mo nang matunaw ang taba.
Wala na. Hindi man lang nagtagal.
Di ba? Nakadali na naman siyang hilo. Laki oh, four fingers. Laki oh. Talagang uh, shoutout mo yung mga kaibigan mo dyan sa Tagkawayan, Quezon, sa Barangay San Isidro.
Oh, mamingwit na rin kayo.
Oh.
Para marami kayong mahuling tilapia.
Oh. Yan, yan po ang gawain niya dito sa Laguna. Mamingwit. Pero isang beses lang sa isang linggo, pag day off lang. Ayos. Ito na, magluluto na kami ng aming tanghalian. Ayan oh. Ayan oh. Pagkatapos hulihin, prito agad. Sabi nga ay hindi pa tumagal ng ilang segundo. Diretso agad siya kawali. Ano pupuntahan natin ngayon, pre?
Sorry yan, par.
Ah, sweet and sour, priprituhin muna. Ah, makikita nyo mamaya ang resulta nitong aming piprituhin na pinagsamang native na tilapia at saka arroyo. Ayan, oh. Malasa yan. Ang lalaki, ang tataba, ang ganda.
Ang ganda.
Ganda. Idol, ang ganda ng mga tilapia, ang lalaki. Dito yan, sa Lawa ng Laguna. Oh, nakikita niyo yan. Lahat yan ay yaman ng ating bansa. Yan. Kalikasan. Lahat ng natatanaw nyo ay hindi sa akin yan. Primitive, talagang kumuha pa ng mga panggatong. Pare pakal, no? Nagawa pa ng Ricardo, no? Laki, pre, ah. Ah, native, oh. Laki. Four fingers. The real four fingers. Yan, oh, laki, oh.
Ah, dali na.
Laki, oh.
Pa, anong ulam?
<laughs>
Ito, talapyang walang kamatayan.
Yan. Buti na lang native, hindi walang hamo.
Walang hamo.
<laughs> Dito kami sa tanghali na. Hinihintay namin si Paring Neil, lumabas. Naputol ang kapong. <laughs> Tanggal ang dulo. Si Mark, oh, tahimik lang, oh.
Maliwanag na.
Ayan, oh. Ito yung aming huli dito. Ano luto ito, pre?
Ha?
Ito ang naghuli, oh. Bar.
Ah, sweet pizza.
Ah, sweet and sour na tilapia. Huli namin din eh, sa Lawa ng Laguna. Ayun, oh. Ano kami kakain na, wala pa si Paring Pakal. Ayun po. Siguro mga limang kilo yung nadali namin tilapia. Ah, mahigit kalahating araw ito. Uwi na kami. Hanggang sa muling video, iniwanan muna namin si Pakals Vlog doon dahil uh, nawiwili pa sila mamingwit kami na pauwi na. Ngayon ay one topic. Tara, uwi na tayo. Thank you sa inyong panonood.